Hello.
Hi guys! Magandang umaga ulit sa inyo. Pasensya na nga pala at meron tayong mga background ulit ng ating mga manok dito sa ating yard. Anyway, a day in my life nga pala guys as a part-time content creator and full-time farmer, livestock farmer. O di ba kasi kadalasan kasi ngayon parang full-time sila sa content creator, tapos part-time sa mga ibang gawain. Pero tayo iba tayo, full-time tayo sa pagiging farmer tapos part-time content creator. O di ba talagang nagpapapansin tong manok na to, baka ihawin kita dyan. <laughs> Anyway guys, etong araw nga pala na to ay medyo hangover ang person na to kasi nga guys, nagkaroon ng birthday sa kanila ni Chris Bon Farm. Yan yung bayaw ko guys or kapatid ni partner na pinuntahan namin kagabi kasi nga birthday ni Tintin. Happy birthday nga pala sa iyo, Tin. And ayun, nagkainuman sila. Hindi lang pala sila kasi nga nakisali rin kami. <laughs> Don't judge me guys, hindi ibig sabihin na umiinom ako ay warsyak ako or kung ano man yung mga nasa isip nyo. I'm just being honest here kasi nga talagang napakasama ng pakiramdam ko ng araw na ito. Yung tipong talagang mapapasabi ka na lang na ayaw ko nang uminom sa susunod kasi nga talagang sukang-suka ka ng araw na to. Pero syempre guys, bilang isang farmer, eh, kailangan nating bumangon kasi nga meron tayong mga hayop na kailangan nating pakainin. Tulad na lang ng mga alaga naming manok na to guys, talagang aligaga sila kapag hindi pa nagpapakain kaya kailangan talaga mabigyan sila agad-agad. Napapatanong nga din talaga ako sa isip ko guys kung sino nga yung amo sa amin, kung itong mga manok ba o ako. Kasi nga naman din, ako talaga yung nagbibigay ng pagkain tapos sila kumakain lang, di ba? O, asa ka pa dun. Anyway guys, ayan na nga yung nangyari. Nagpakain lang ako nito saglit ng aming mga manok kasi nga kailangan ko din pumunta dun sa aming mga kambing. At talagang minalas-malas pa talaga ako ng araw na to guys kasi nga flat yung aming isang motor, yung aming service na isa. Eh syempre, ayan tuloy ngayon, kailangan kong maglakad papunta dun sa mga hayop namin na nasa kabilang area pa. Syempre guys, kumuha ako ng mga tubig nila ng aming mga baka tsaka kambing, eh dun na lang sa mga balon na malapit sa kanila. May mga available din kasi dito guys na mga balon or well na pwede namin pagkunan ng tubig kapag hindi kami nakakapagdala ng konti. Ay, napakahirap magsalita. <laughs> So yun na nga guys, at doon na nga lang muna kami kumukuha ng tubig kapag hindi kami nakakapagdala ng container sa kanila. Ito nga din pala yung mga ibang hayop na pinagsisilbihan ko sa buhay ko ngayon. <laughs> Ito nga pala guys ang aming bago ding member sa family. Ito nga pala si Dudong. Ayan, kumusta ka na Dong? At sana mabuti ka ngayon. Pinuntahan ko na nga itong dalawa naming baka dito na area guys kasi kailangan kong matingnan kung sila ba ay nakatali pa or nakawala na. Kasi kung minsan talaga guys, medyo makukulit sila at nakakawala sila kung kami nakakabulol talaga magtagalog guys. <laughs> Pagkatapos ko nga dito sa dalawa naming baka guys, ay pumunta naman ako sa kabila para nga matingnan itong mga kambing namin tsaka pang dalawang baka. Tsaka ito pang dalawang baka. Ano ba yan? Nakakabulol talaga. <laughs> O baka may magseryoso na naman dyan at sabihin na wag ka na kasing magtagalog. Alam nyo kasi guys, meron tayong mga followers din dito na Tagalog kaya kailangan ko talagang magsalita ng Tagalog. At kung ikaw nga ay nakaabot sa part ng video na to ay paki-comment naman kung tagasan ka para alam ko kung saan nga umabot itong ating video for today. Pinauwi ko na nga itong mga kambing namin guys kasi nga hapon na at kailangan na nilang pumunta sa kanilang kulungan. Don't forget to like and follow guys. Bye!